Hi guys! Ah guys, nandito tayo ngayon sa bayan ng Santa Maria, Bulacan. Ayan. Maglalakad ako papunta ng terminal ng jeep. Sasakay ako doon para makauwi ako papunta ng monumento. Ayan. Hapon na ngayon. Siguro baka baka traffic na naman. Kasi pag ganitong oras, matraffic sa Bocaue, papunta ng Meycauayan at Malanday, papunta ng Malinta. Ayan, matraffic dito. Kaya sana naman pagsakay natin ngay-, sana naman pagsakay natin ngayon ay hindi traffic kasi ang hirap-hirap ng bumabiyahe ka na matraffic, paano, nakakapagod.
Tatawid tayo doon sa kabila. Ang dami-daming mga ano, ang dami-daming mga sasakyan na dumadaan. Nahirapan akong tumawid. Ayan o, kikita nyo guys, oh. Ayan, tatawid tayo. Papunta na tayo dito sa baba. Nandito yung jeep na sakyan ko papunta ng Monumento. Malapit na tayo sa terminal. Ayan. Bababa tayo dito. Nandito yung hagdanan. Ayan, naka, ano tayo sa hagdanan. Dumadaan tayo ng hagdanan, guys. Ayan. Ayan.